Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Si Allah ang wali ng mga nanampalataya at siya ay nagagabay sa kanila mula sa kadiliman tungo sa liwanag. At sa pagkakataong ito ay meron tayong mga panauhin na alhamdulillah ang kanilang pamilya ay pare-parehong yumakap sa Islam na taliwas sa iba pa natin mga naunang mga naging bisita na sila ay nagmuslim, na walang ibang Muslim sa pamilya nila, bagkus ang kanilang pamilya ang nagiging unang pagsubok sa kanilang buhay Muslim. At kapiling natin ngayon ang ating mga kapatid, si Sister Jinan at si Brother Musa, at sila ay mag-ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah. So Sister Jinan, mauna ko kayong matatanong bilang nakatatanda sa inyong dalawa. Sino sa inyo sa inyong pamilya ang naunang nag-Muslim?
Ang nauna po nag-Muslim sa amin ay yung anak kong panganay, si Yusuf. Matagal na siyang nag-Muslim bago pa lang niya nakuha yung iba niyang kapatid. Nung nalaman ko pong nag-Muslim siya, pinabayaan ko lang kasi dito po sa Manila.
Nandito siya nag-Muslim sa...
Kasi nakilala ko yung Muslim na humikayat sa kanya, na mabuting tao naman. Dahil sa edad nila, na puro teenager yung anak ko, ay masyado silang ano yung ano nila sa labas, masyadong active sa mga fraternity, yung ganyan.
Sa mga bisyo. Ganon.
Kaya nung sinabi niya na Muslim siya at napabarkada nga daw, pinabayaan ko lang siya.
So nakita niyo yung pagmumuslim niya na isang mabuting bagay para sa kanya.
Kasi naiwasan niya yung inom kaagad eh. Yung pag-inom niya kaagad.
Mashallah.
Tapos ngayon, napapabarkada man siya sa iba, parang okay lang sa akin, may limit na. Hindi yung katulad dati na kung anong oras siya umuuwi.
Na hindi naman kayo katulad ng ibang pamilya na masama kagad yung tingin nila pag nung nalaman nila na nagmuslim ang anak nila.
Wala kasi nung araw, sabi ko sa isip ko, kung ikaw ay lilipat ng ibang relihiyon, dapat magbago ka. Pero wala akong ini-specify kung ano yung relihiyon na yon.
Kaya nung nalaman kong nag-Muslim siya, parang hindi naman ako nagtanong.
Mm.
Kasi nagkataong hindi ko rin naman siya kasama sa bahay. Kaya hindi ko rin alam kung ano yung ginagawa ng isang Muslim.
Muslim. Mm. Ikaw naman, Brad Musa, bilang kapatid ni Brad Yusuf nga, nung nag-Muslim siya, ano naman naging reaction mo?
Nung nag-Muslim siya, Ustad, nagulat ako eh.
Mm.
Kasi ang unang dumating yung aral ng Islam sa aming dalawa, parang ako pa yung unang tinamaan sa ano eh, sa aral ng Islam eh.
Mm. Mm.
Tapos siya parang wala lang sa kanya.
Ah.
Bago sinabi niya pa nga nung sinabi ko kay Papa na nag-open kami na yung Islam ganito pala, ganyan.
Mm.
Sinabi ni Papa, pare-pareho lang yan eh.
Mm.
Ano lang, magkaiba lang ng interpretasyon. Kumbaga si Jesus, yun din si Allah. Parang yun yung ibig niyang sabihin. Tapos nagsalita si Kuya na kung gusto niya lumipat ng reliyon, pabayaan na lang natin.
Ah. Mm.
Parang kung sa kanya, di ko mag-Muslim ka, okay lang.
Kumbaga ikaw yung parang tinutukoy niya na magmumuslim.
Ako pa yung tinutulak niya.
Ah.
Opo, kaya nung nagulat ako kasi napunta po ako ng Batangas, doon ako nakapag-aral.
Mm.
Nagulat ako kasi nung pumunta siya ng Batangas, Muslim na siya.
Mm. Siya pa nag-Muslim pala.
Opo.
Mm.
Yeah.
At ikaw, nung nag-Muslim siya, ano naging reaction mo ngayon?
Ay, opo, siyempre po masaya, masaya po siya na
Na agad-agad ba nag-Muslim ka rin nung nalaman mo yon?
Opo, kasi ano eh, yung napunta nga ako ng Batangas, nung nalaman ko yung aral ng Islam, nagdadawa na nga rin ako nung ustad eh.
Mm.
Yung sa mga classmate ko, inano ko na rin Islam na hindi ko alam na dawa na pala yon. Tapos nung nag-Muslim si Kuya, siyempre na-realize ko na pangalawang ano na sa akin siguro ng Diyos na gusto niya na ako sa pananampalatayang Islam.
Mm. Mm. Mm.
Niyakap ko na rin talaga agad.
Mm. So matapos si Yusuf, ikaw ang sumunod na nag-Muslim.
Ako po yung sumunod.
Sino yung naging pangatlo sa pamilya niya?
Alhamdulillah. Pangatlo si Jamila po, yung sister.
Mm. At kayo, mga gaano katagal na lumipas bago kayo nag-Muslim naman?
Matagal ng Muslim yung panganay ko, tapos nalaman ko na lang na nahikayat na rin daw niya yung dalawa kong anak.
Mm.
Tapos ngayon, nung tumira sila sa akin, napansin ko na ano, lagi nang may mga bisitang Muslim dito sa bahay.
Mm.
Di pinababayaan ko lang naman kasi sobra naman akong suportado ko yung mga anak ko.
Mm. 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 Sa pagiging Muslim nila. Mm.
Tapos ngayon, lagi na siyang may ini-invite na ustad, pero hindi ko alam na ako pala eh gusto na nilang pumasok sa Islam.
Mm. Mm. Makausap na na mm. Mga ilang taon nang lumipas na ginagawa nila ito sa inyo, na hinihikayat nila kayo?
Kasi parang ano pa lang, 3 months pa lang sila sa akin tumira.
Mm.
Kasi nung umalis yung asawa ko, saka lang sila nakasama ko dito sa bahay.
Mm.
Tapos napansin ko yung pagbabago sa mga anak ko, na kalalaking tao nila, laging nagdarasal na 5 times a day, nakita ko talaga sa kanila yan.
Masya. Mm. Mm. Mm.
Di pinababayaan ko lang, kaya lang sa isip ko, sabi ko, Grabe naman to.
Mm.
Mayat maya yung pagdarasal.
Mm. Naging malaki ba yung impact nun na nagbago yung mga anak niyo at naging relihiyoso sila?
Kahit walang napakalaki talaga lalo na sa lalaki.
Mm.
Dahil parang nung Kristiyana ako, wala namang lalaking relihiyoso na makikita mo.
Mm. Na ganun karelihiyoso.
Na ganun karelihiyoso.
Mm. Sa Islam lang meron nun.
Babae lang ang nagdadala. Tapos ngayon sa Islam, parang proud ka na yung mga anak mo.
Mm. Mm. Siya na.
Yung gano'n na ano.
Mm. At kayo, nung panahon na yun, nag-Muslim kagad kayo noon?
Di, pinabayaan ko lang po na lagi nila akong sinasabihan, ganyan-ganyan.
Matapos.
Kaya lang,
Ano reaksyon yun pagka nakakausap nila kayo tungkol sa Islam? Hindi ba kayo parang, kasi ang ibang magulang, pagka kinausap sila ng mga anak nila pagdating sa Islam, parang nagmamalaki sila.
wala naman akong reaksyon.
Parang sinasabi nila na mas matanda ako sa'yo, pinanganak ka sa relihiyon na ito. Huwag mo akong tuturuan kung anong dapat na relihiyon ko. Naging ganun ba kayo?
Nasabi ko lang sa kanila noon na, ay naku, kung pumasok kayo dyan sa pagiging Muslim nyo, huwag nyo na akong idamay.
Mm. Pero anong damdamin niyo nun habang sinasabi niyo yun?
Yung gano'n lang ang sinabi ko.
Na talagang parang gusto niyo sabihin na walang pakialaman.
Parang wala, huwag na niya akong pakialam kasi, di ba ako naman ang nagsusuporta sa kanila ng panahon yun.
Mm. Mm.
Sabi ko, bakit pa nila ako kailangan pakialaman sa desisyon ko?
Mm. Mm.
Yung mga ganun-ganun na ano.
Mm. Pero matapos yun, ano yung finally nakapagtulak sa inyo na mag-Muslim?
Ay nung talagang rumehistro sa utak ko yung sinasabi nila na iisa lang ang Diyos at wala naman talagang nakakita sa Diyos.
Mm. Mm.
Papaano mo masasabing ganun ang hitsura niya?
Mm.
Yun talaga, yun lang dalawang anong yun ang hindi talaga maalis sa isip ko.
Mm. Mashallah. At yung mga anak niyo naman, noong mga panahon na ito ng pagdadaawa nila sa inyo, sa paghihikayat nila sa inyo, doon sa mga naging reaction niyo sa kanila sa mga pag-aanyaya nila, ano naman naging reaction nila? Ikaw, Musa, nung sinabihan kayo ng nanay ninyo na walang pakialaman pagdating sa relihiyon, na ano ba to?
Siyempre
Dinibdib ninyo o wala lang?
kami, Ustad, yung natural kasi pagka sa isang tao, pagka sinabihan mo ng Islam, talagang ayaw pa eh.
Mm.
Kumbaga kung magbibigay ka ng ibang pananampalataya sa kanila, parang tanggap nila eh. Pero pag Islam, ayaw talaga nila eh.
Mm. Mm.
Kasi yung dala nga ng mga napapanood. Ngayon, siyempre hindi kami tumigil ng Ustad.
Mm.
Hinikayat namin kahit si Mama, hindi tumigil. Kaya ngayon, ang ginawa namin Ustad, hindi kami makapag-ano sa kanila kasi parang hirap magsalita eh.
Mm. Kasi dependent kayo.
Pagka anak ka, opo eh. Kaya nagdadala kami ng mga ustad na pupunta dito sa bahay, tapos siya po yung pinag-ano namin kay Mama.
Mm. Mm. Mashallah.
Alhamdulillah.
Napakaganda nung example nila na pagka hindi natin kayang gawin yung isang bagay, humingi tayo ng tulong sa iba. Mashallah. At sister, tungkol naman dun sa buhay ninyo bilang mag-asawa, kayo, <clears throat> nung nag-Muslim na kayo, at yung mister naman ninyo, nag-Muslim na rin ba siya?
Hindi pa po siya nagmumuslim kasi nung umalis siya dito, hindi pa naman po ako Muslim. Ngayon, nung parang pinapahiwatig ko na sa kanya na magmumuslim ako, ang sabi niya sa akin, bahala ka, nasa sayo yan kasi wala naman ako dyan. Pero nung nalaman niyang nagmuslim ako, totally nagalit siya sa akin. Walang sustento, pinutol. Tapos sinabihan niya na baliw daw kami. Na ako daw ang ina, dapat ako ang mag-ano sa mga anak ko, bakit daw yung mga anak ko, sila pa ang kumuha sa akin.
Na dapat sana kayo ang nag-aakay.
Na dapat ako ang mag-akay sa kanila.
Itutuloy natin itong, alhamdulillah, nagiging maramdamin na kwento ng buhay ng pamilya Fornal sa ating pagbabalik matapos ang ilang paalala.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Was a guide for all people and a mercy to the universe. Was a guide for all people, God's peace and blessings on him.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sa pagpapatuloy natin sa ating pagtalakay nga sa kasaysayan ng pamilya Fornal, sa kanilang pagyakap sa Islam at sa kanilang paglalakbay mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Alhamdulillah, napakagandang pakinggan na mga magkakapatid kayo na kuha ninyo ang inyong ina sa gabay ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay magmuslim din. Pero doon tayo mag-focus muna kay sister doon sa, kasi madalas nangyayari ito na nagiging pangunahing balakid talaga sa maraming mga kapatid nating Muslima, ang kanilang mga asawa, na doon sa pagyakap nila sa pananampalatayang Islam, na nagiging malalaking pagsubok sila sa kanila. So kay sister, nung nasabi niyo sa kanya yung tungkol sa inyong pagmumuslim at hindi nga naging maganda ang kanyang naging reaksyon at nakapagbitiw pa siya nga ng mga hindi magagandang pananalita, ano yung mga naging tugon ninyo sa kanya?
Di ang ginawa ko eh, nagchat-chat lang naman kami eh. Nagsalita ako na marami akong binanggit sa kanya na mga natutunan ko sa Islam. Sabi ko sa kanya, bakit ayaw mo akong payagan na mag-Muslim? Eh samantalang nung araw, natuto ako na yung happening sa labas. At least ngayon, nandiyan ka, hindi mo na ako iisipin. Alam mo na na nasa bahay ako, maayos ang ginagawa ko. Ano ba ang gusto mo? Sabi kong ganyan sa kanya. Ngayon, pwede ko naman talagang sabihin sa kanya na hindi naman ako totoong Muslim. Para lang hindi maputol yung Para lang hindi maputol yung allowance ko.
Magsisinungaling kayo.
Tapos ngayon, wala, hindi talaga kaya ng isip at puso ko na i-deny ko talaga eh, dahil talaga yung natutunan ko sa Islam ay napakaganda.
At tumanim na ang pananampalataya sa puso niyo. At ano yung mga naging kaganapan, sister, matapos yun? Mga pag-uusap ninyo?
Di marami pang dumating na pagsubok sa akin, pero ngayon talaga, kahit na may dumating sa akin, hindi ako nakakapagsalita ng masama, hindi ako nakakapag-isip ng masama, kasi pwede ko siyang sumbatan eh, ng mga hindi magagandang salita, pwede ko siyang sabihan. Pero wala akong ginawa. Ako pa ang humingi ng tawad sa kanya. Sabi ko sa kanya, kung may nagawa akong pagkakasala sa'yo, sana mapatawad mo ako.
Nagpakumbaba pa kayo.
Ganon.
So anong naging kinahinatnan doon ng mga pangyayaring yon?
Wala, parang putol na talaga yung komunikasyon namin.
At,
Pero pinagpatuloy ko pa rin yung buhay ko. Masaya ako sa pagiging Muslim ko. Masaya ako sa Islam.
pero sa may dumarating ba mga pagkakataon na meron kayong mga panghihinayang?
Sa ngayon wala po akong masasabing panghihinayang eh. Kasi kung may panghinayang ako, dapat noon ko pa itinakwil ang ano eh. Ngayon pang palalim ng palalim yung nalalaman ko sa Islam. Parang imposible na na ano, talikuran ko ang Islam.
At kayo naman, Brad Musa, dito sa nangyari sa magulang ninyo. Kasi maraming pagkakataon na sa mga ganitong nagkakaroon ng problema yung mga magulang. Lalo na ngayong panahon, daming hiwalayan sa balita at sa TV nga, sa internet, sa radyo. Yung mga anak yung talagang nauunang kumbaga nasasaktan o mas nasasaktan sa mga nangyayari. Ano yung naging reaction ninyo noong mga panahon na ito ng conflict sa pagitan ng magulang ninyo? Na actually hindi lang ito ordinaryong away mag-asawa kasi ang involved dito si Allah at ang relihiyon. Anong naging reaction ninyo doon?
Siyempre sa ano, Ustad, yung ang masakit lang din, Ustad, yung mga sinabi ni Papa kay Mama na siyempre yung mga masasama na hindi rin nakagustuhan. Tapos yun, inaalala lang namin si Mama sa pagsubok na dumating sa amin. Tapos pinapalakas lang namin loob namin, alhamdulillah, Ustad, kasi si Mama talagang siguro yun nga sinabi ni Allah na walang ibibigay na pagsubok na hindi natin kaya. Alhamdulillah.
Sa yung mga panahon na yun, nakitaan niyo ba yung nanay niyo ng panghihina ng loob na para bang bibitaw na siya?
Natural, Ustad eh, yung panghina eh. Pero yung bibitaw, siguro hindi ko nakita eh kay Mama eh.
Hindi na.
Kaya talagang bumili din talaga ako kay Mama na yung pagsubok sa kanya na gano'n, na talagang nalagpasan niya. Alhamdulillah.
Yun, inaano namin sa Ustad kung ano yung sinabi niya sa Quran, yung bilang sa para mabilis niyang tanggapin yung pagsubok sa kanya. Tapos, nandito kami mga anak niya, na tulong-tulong kami kung ano yung nandyan. Tapos, talagang salamat kami, nagpapasalamat kami kasi nasa Islam kami. Kasi masaya nga yung buhay mo kung wala ka naman sa tamang pananampalataya, parang wala rin.
At mabalikan natin itong mga buhay ninyo ngayon, alhamdulillah, na pare-pareho kayong mga Muslim. At dito sa bahay ninyo, mashallah, unti-unti umuusbong yung hindi lang isang bahay na Muslim, kundi hindi lang tahanang Muslim, kundi parang isang community na Muslim, na kung saan alhamdulillah itong bahay ninyo nagiging silungan ng mga kapatid nating Muslim at nagiging lugar na kung saan sila nakakasamba kay Allah at lumalawak ang kanilang kaalaman sa relihiyong Islam. At ano ang mga naging preparasyon ninyo sa ginagawa ninyo na ito na paglilingkod sa relihiyon?
Unang-una, Ustad, yung pag-aaral.
Meron bang nag-motivate sa inyo na gawin ito?
Nagkusa kami, Ustad, kasi pag napag-aralan mo yung Islam, talagang kumbaga gagawin mo yung mga yung mga natutunan mo, yung mga reward. Yung kung gusto mo magkano, talaga kaya ginawa namin yung dito, ginawa namin musala yung terrace namin kasi para yung mga bandang brothers talagang nagkakasama kami.
Kasi mashallah, sa napakarami mga pagkakataon ng mga malalaking mga komunidad, lalo-lalo na yung mga malalaking mga institusyon na nakakapagbigay ng mas malaking serbisyo sa mga Muslim. Nakapagsimula sa ganitong mga setting, mga bahay lang na ginawa musalla. Katulad lang din nung ng Masjid Ibnu Abbas. Ordinary lang siyang bahay noon. Pero alhamdulillah ngayon, ang Masjid Ibnu Abbas ay isang institusyon na nagtuturo sa mga Muslim. Kayo sa inyong lugar na ito, Sister Jinan, anong nagiging ninyo, vision para sa hinaharap o anong mga ninanais ninyo para dito sa tahanan ninyo? Na hindi lang tahanan ng mga Fornal, kundi alhamdulillah nagiging tahanan ng mga Muslim.
Inshallah, yung dumami pa yung Muslim dito sa lugar namin. At welcome naman sila dito sa bahay ko.
Inshallah, mapag-aralan niyo po ang Islam. Huwag muna kayong humusga kung ano po ang isang Muslim at pag-aralan niyo po muna yung Islam, sigurado ko sa inyo. Wala kayong pagsisisihan at magiging masaya ang buhay niyo.
Inshallah, jazakumullah khairan. At alhamdulillah, ang pamilya nito ay nawa ay higit pang patatagin ni Allah subhanahu wa ta'ala at gawing mabiyaya ang inyong mga pagsisikap sa paglilingkod sa kanyang relihiyon. At nawa ang pamilyang ito, inshallah, ay maging isang huwaran para sa iba pang mga pamilyang Muslim na naririyan na maaring meron silang kagustuhan na higit na mapaglingkuran ang relihiyon na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. O kaya maaring kayo ay dumadaan ngayon sa mga pagsubok na katulad ng pinagdaanan nila, na katulad ng palagi nilang nababanggit ang kahalagahan, alaman at ang pananatili sa pananampalataya at pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala. At dito natin tatapusin ang ating episode na ito ng ating programang Mula sa Kadiliman Tungo sa Liwanag. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.